Ayan guys, maghahandog na naman akong muli ang isa pang acapella song. Ito ay nagmula kay Miss Eva Eugenio. Ang pamagat ng awiting ito ay Ang Tukso. Ayan. Uh, kahit tayo ay uh, long distance relationship man, una sa tabi lang naman natin ang ating minamahal. Kung tayo ay marupok, ay matutukso rin po tayo. Ayan guys, uh, uh, tiwala lang sa ating poong may kapal. <laughs> Ayan, simulan ko na. Um, tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago, pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari matukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling magwawagi. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ko. Di kayang sabihin na ako'y di madatarang din, pagkat ako'y tao, may puso't damdamin. Ngunit kung kaya ko, ako ay di patadaig sa tuksong kay rami ng winasak na damdamin, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ko. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ko. Kay rami ng Winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusang sinugatan, utok sa layuan maka, kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusang sinugatan, utok sa layuan maka. Ayan guys, ah, pagpasensyahan niyo po sana ang aking boses at pinasakit ko na naman ang, kay, ang inyong mga tenga. Ayan, hindi ko po talaga ito sa ulan. No? <laughs> Ayan, uh, see you on my next records, guys. Thank you for watching. Ayan, keep safe everyone and God bless. Ayan po. Ayan po ang tukso. Ayan, bye-bye. I love you all.